Papalit po tayo ng charging flex ng iPhone 14 Pro Max. Nirecord ko po ito para po mayroon po tayong evidence sakaling bibigyan tayo ng sakit ng ulo ng iPhone 14 Pro Max nito. Baka maya kasi bumalik sa atin, sasabihin may ganito, ganito, ganyan. Mas maganda meron po tayong record. Ito lang po ang pinalitan natin. Pagpalit ng charging flex, medyo makunat din kasi galing po sa original na unit yung charging flex na ilagay natin. Medyo okay pa naman kaso replacement kasi yung dati, kaya kailangan palitan ng ano, galing talaga sa unit para accurate yung pag-charge niya. Medyo kinumpleto ko naman po yung mga ano, tornilyo. Hanapan ko po ng iba kasi yung unang gumawa, bale yung ibang mga screw hindi na naibalik. So mayroon naman tayong screw, kinumpleto ko na lang.
Parang walang ano. Medyo malapit na rin. Pag sa iPhone talaga yung tornilyo, doon tayo malilito eh, kasi pag hindi sa kanya, hindi talaga papasok yan.
Ramdam ko ang galawan mo. Hindi ka pwede kung peke pakikisama mo. Ramdam ko ang galawan mo. Hindi ka pwede kung peke pakikisama mo. Hindi ko mapigilan sumayad, sumabay sa karamihan. Kaso lang hindi ko naisipan, pati oras ko lumilipad sa panahon na di ngayon nasayang. At subukan limitan, huwag kang magbabato. Kahit pigilan, patuloy tayo sa
Lapit na matapos.
Tapos nag-elevate. Malamang coke, nag-coke, nag-coke kasi hindi ka na-behave. Tangina smoke, nag-look, nag-coke, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang coke, nag-coke, nag-coke kasi hindi ka na-behave. Dami ng bullshit na nangyari. Sige, tiyagaan mo lang buong biyahe. Sige, sumagad na putol ang tali. Hindi lumipad bago lumaghari. Dami padaling galing mo magpare. Bago tumilim, tawagin ang pare. Bago tumikim, isipin kung bakit. Sige, palihim mo lagi na gamit. Kasi back time when I need to get off pain. Don't lie, get a weed, making more days. Getting high, gotta leave in my own pain. Tongue tied, I believe in my own fate. The vibe is making me crazy, baby, I'm out in vain. I keep on pushing and moving.
Ang dami kasi mga kulang na tornilyo. Kaya medyo magulo. Check na lang natin. Charge mo po isa. Bale kanina po wala pong power talaga yan. Dahil po sa charging port ayaw charge. So ngayon magpa-power na po. Ayan.